Hello, mga guys! Kumusta kayo lahat dyan? Ngayon lang ako <laughs> nakapag-video, <clears throat> mga guys. Mga guys, di ba, tanong ko sa inyo, wala pa akong hapunan, mga guys, tapos kaya kumain ako, pero gutom ako. Tapos <clears throat> may protas dito. Di ba nakakasama, mga guys, nakakain tayo ng prutas na wala pang kain, wala pang hapunan, mga guys. Pero ang sabi nila, hindi daw nakakasama. Kasi, sabi nila, <clears throat> mas maganda nga daw, kumain ka ng prutas muna bago ka kakain ng kanin. Kanin. Kasi daw, pag mahalo na daw yung, ganda nga daw, kakain ka muna na hindi ka pa nakakain ng kanin. Maganda daw yun sa katawan. Pero kung kumain ka na, tapos ka na kumain, tapos kain ka ng prutas, hindi daw makaka, ano, wala ka daw magandang makukuha sa katawan mo pag makain ka ng prutas na tapos ka na kumain. Kasi, mahahalo na daw yun sa ano, mahahalo na daw sa pagkain yung prutas, vitamins. Nahalo na daw. Kaya, hindi daw maganda ng saka ka na lang kumain ng prutas kung tapos ka na kumain. Ganun. Kaya sinubukan ko kung ano talaga ang resulta. Kasi, karamihan sa atin na kain muna ng kanin bago kumain ng prutas. O, di ba, mga guys? Comment, comment kayo dyan. Bye-bye. Love you all.